Ipinagmamalaki ng Kidapawan City ang isa nitong residente na unti-unti nang nakikilala sa larangan ng boxing sa Estados Unidos. Si Jeric Padsing, 26 na taong gulang, na 3 taon lamang nang lisanin ng kanyang pamilya ang Kidapawan City at nanirahan sa Amerika. Sa loob ng 2 dekadang pananatili sa naturang bansa, nahubog ang kanyang galing sa larong boxing. First love ni Padsing ang football, pero nagka-interes ito sa boxing dahil idolo nito ang 8th Division People's Champ na si Manny Pacquiao. Ibinuhos nito ang kanyang makakaya at buong puso na nag-training hanggang sa maging professional boxer ito sa USA. Sa katunayan, hawak lang naman niya ang titulong Super Flyweight Division Championship belt kung saan nakapagtala ito ng record na 6 na panalo, walang talo at 3 knockouts. Ang huling laban nga nito, hindi pa man natatapos ang first round, ay napatulog ang kanyang kalaban. Si Padsing ay pagkakalooban ng Certificate of Commendation kasabay ng gagawing flag raising ceremony ng City Government of Kidapawan ngayong araw, July 28. Umuwi ng Pilipinas, partikular sa Kidapawan City ang kampiyon dahil nais itong makiisa sa darating na Timpupo Festival ng lungsod na magsisimula sa August 17 at magtatapos sa August 24. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.